Pasok na sa Grand Finals ng A Song of Praise o ASOP Music Festival Year three ang awiting May Awa Ang Dios matapos tanghaling Song of the Month kagabi. Ito ang balita ni Adjes Carion.
Nadagdag sa listahan ng mga maglalaban-laban sa Grand Finals ng A Song of Praise o ASOP Music Festival ang awiting May Awa Ang Dios matapos itong manalo bilang Song of the Month sa buwan ng Hunyo kagabi. Nagmistulang Grand Finals ang ASOP Monthly Finals sa higpit ng labanan ng mga awit kagabi kaya't labis na ikinagulat at ikinatuwa ni Louise Lyle Robles ang kanyang pagkapanalo.
Talagang grabe, salamat talaga sa Diyos dahil nabigyan ako ng pagkakataon ngayon na, naku, first time ko talaga makasali dito sa ano, Grand Finals.
Maging ang interpreter nito na isang international singing champion na si Beverly Caimen ay lubos ang ligayang nadama sa pagkapanalo ng awit.
Finally! <laughs> Finally nanalo din kasi katulad ni ate, pang-apat ko na din po 'to na ano, na nag-interpret. Mm-mm. Tapos, ayun po, sobrang saya, sobrang happy kasi tagal ko ding nag-antay para sa araw na 'to. At yun, salamat sa Diyos at nakasama din sa ano. Salamat kay Ate Louise kasi napakaganda nung song. Napakaganda.
Kakaiba ang naging estilo ng pagkomentaryo ng mga huradong sina Renz Verano, Sheryl Cruz at Doctor Musiko MOn del Rosario sa mga entry dahil tigi-isang salita lamang ang kanilang deskripsyon sa awit.
Overall impact, oh. Jurassic.
Overall impact, pang-international.
Ang tatlong entry na hindi pinalad na manalo sa monthly finals ay ang komposisyon ni Venus Ortua na Salamat na inawit ng isa sa kakatawan sa bansa sa W Copa ngayong taon na si Danica Reynes. Ang I Am Yours ni Jennifer Maravilla sa rendisyon ni W Copa twenty ten Senior Grand Champion Mariel Corpus. At ang Pati Langit ay Ngingiti ni Jericho Moreno sa interpretasyon naman ni Ruth Regine Reyno. Samantala, katulad ng mga nakaraang monthly episodes, pinagbigyan ng ASOP guest judge na si Sheryl Cruz na ipadinig ang kanyang naging hit song noon sa mga manonood.
Mananatili kang mahal sa akin.
Ajas Carion, U N T V News Worldwide.